So excited na po ako dahil first time ko po na makakapunta mga kadilag sa Baguio.
Ganito po ang Maynila. Yan.
five thirty ba ano?
five thirty kami po ay sasakay na.
Maganda pinsan, maaga pong biyahe natin. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay samahan niyo po akong mag-impake dahil matutuloy na po yung bakasyon na hindi po natuloy ng aking birthday at yun po ay yung trip to Baguio. Ayan, at ako po ay magagayak na dahil mamaya na po ang luwas namin pa Maynila. So from Quezon tapos papunta po kami sa Maynila at doon po kami sasakay papunta po sa Baguio. At ang akin pong makakasama ay yung akin pong pinsan, si Chang Ols, at saka po si Lugs. So kami pong tatlo. At uh, yun po, ako po excited na dahil yun nga matutuloy na po yung trip na hindi po natuloy nung aking birthday. At ang akin na pong makakasama yung aking pinsan dahil si Bibi po dapat ang kasama namin, kabanta. Kaya laang ay conflict po sa schedule at si Bibi po ay mayroong retreat. Tapos yun nga, dapat ay meron ditong makakasama si Mama. Kami po ay ang trip sa Baguio ay three days, two nights. So bali yun po ay ngayong October twenty-five hanggang twenty-seven po. At si Bibi naman po ay patagaytay nga ng uh, October twenty-seven. So bali, pabalik ako tapos ay siya naman ay paalis. <laughs> At sabi niya, tinanong ko naman po siya kung gusto pa po niyang sumama pa Baguio. Ay sabi po baka hindi na kayanin at uh, syempre kumbaga magre-ready din po siya tapos ay yun nga. Ang pinakang alis po nila ay October twenty-seven ng umaga. Ay, kami po bago pa lang ngayon pabalik sa tanghali eh. Kaya yan. At ako po ay naggagayak na. Yan na po yung aking mga damit. Yan po ilalagay ko na lang sa bag na akin pong dadalhin. Si Lugs naman po ay may pasok pa ngayon. Kaya after office, saka pa lang po siya makakapaggayak. Alas dose pa naman po ang aming luwas. Si Chang Ols naman ay ready na din daw. Kami po ay magkikita-kita na lang ngayon sa Infanta. So yan, ito na po yung aking mga damit na dadalhin. <laughs> Medyo madami mga kadilag. Pero yan ay saktong-sakto lang. Nagpasobra lang ako ng dalawa. Dalawang damit para just in case. Sana ay magkasya. Dalawang bag po ang aking dadalhin.
<laughs> Parang ito ay ano kaya, ah, yung iba ay mapapalagay dito sa isa pong bag. Natin pagkakasyahin. So excited na po ako dahil first time ko po na makakapunta mga kadilag sa Baguio. Ganon din po yata yung aking pinsan, si Ate Elsa. Si Lugs ay maraming beses na. Pero siya ay go pa din. Ayan. Kasya naman pala. <laughs> Kasya at kinaya. So yung iba ay dun sa backpack ko na po. Ako may dala din backpack. Pwede ko na. Kumbaga yung ang ginagawa ko ay yung susuotin ko sa araw na iyon, na yun yung papang ibabaw ko. Kumbaga kung alin yung mauuna kong isuot, yun ang lalagay ko sa ibabaw mga kadilag. Para organize. Yan, natin muna nga hawatin ulit. <laughs>
Much, much, much later.
Yan, at ito na po yung aking mga bag na dadalhin. So, isa na itong malaki. Tapos po yung isa po na itong backpack. Ito naman eh, walang damit. Kumbaga yung mga abubot laang po. At pwede po si Mama sa salas, nanonood po ng T V. Akin pong vlog for today. Ito po ang libangan na yan tuwing gabi. Nanonood ng vlog. At yan, ako nga po ay nakapagpaalam na kay Mama. So, mga ilang weeks before, bago kami magpabagyo ay lagi na akong nagsasabi, tsaka po kay Papa. <laughs> At ako po mamaya may susunduin na ni Lugs. Papunta na po kami sa terminal.
Sige, enjoy. Ingat kayo.
Uh, si Ate Ols naman ay nandoon na sa Kumon. Mag-aabang na lang po. Naka-ready na. Ho! Kala mo na may isang linggo.
Masyado ka excited, masyado.
<laughs> Masyado kang excited. Masyado ba ka, Mama?
Oo, totoo na.
Si Mama daw po ay matutulog na din. Yan po ay maagap matulog. At dito, Mama, ay inyong ilak. Dito po sa baba.
Sabi yan, gising ka naman din doon.
Secure ang lock. Nasing pa.
Ano oras ka mag-aalis?
Maya-maya po bago mag alas dose. Alas dose po ang biyahe namin.
Oo. Hindi ako na lang matulog ah.
Oh, oh abay, anong oras na? Alas diyes na.
Alas six na ba ka? Kaya pala kuya na
Opo.
At ako po ay nandito ngayon sa upuan, nanonood po ng aking vlog. At maya-maya po ay magbibihis na din ako. So, inaantay ko lang po si Lug. Susunduin niya daw po ako dito sa bahay. Tapos ay kay Kuya Eric na lang daw po kami makikisuyong magpahatid sa terminal. Gawa ng medyo maulan po dito po sa amin. Ayan, excited na. <laughs> Sobrang excited na po ako. At nakapagbihis na po ako mga kadilag. Inaantay ko na lang po si Lubs at papunta na po kami sa terminal. Ayan, nakaredy na po ako. Dahil ang biyahe nga po na aming sasakyan ay pang twelve A M. Kaya before twelve dapat nandun na po kami. Nasa bus na po kami at uh, bumabiyahe na po papunta sa Maynila. At pwede po si Lugs sa aking katabi.
Ako'y excited na dahil ito'y first time kong pumunta sa Baguio ng commute saka kasama kita.
Kasama mo ko. Ah, okay, commute. Ah.
So ito'y third time around ko na. Bali yung first at second ay sa office, parang office work, ito ay kasama ka.
Uh, Ayan na si Vincent, si Oms.
Si, uh, so thank you kay Pinsan at sumama.
<laughs> Uh,
Mag-enjoy tayo.
doon daw siya at para tayo ay kumbaga maluwag at maluwag naman tong bus.
So,
Kami pa yung mga one seat apart. Papahinga muna, matutulog sa biyahe at uh, sila pa yung mga galing pa din ng trabaho.
ito yung pag nasa mall kay
<laughs> Tayo ay papunta pa lang muna ay sa Maynila, hindi pa sa Baguio, Lugs.
Yep, uh,
I-remind lang kita. <laughs>
Maynila to Baguio.
Ah,
Ah, Quezon to Manila. Manila to Baguio.
uh,
Wow.
and ngayon po ay anong oras na?
twelve, twelve fifteen.
twelve ten. Advance sa iyo ng five minutes. Panigurado tayo makakarating ng Maynila yung mga ano na.
Five.
Oo, okay mga four. Depende sa bilis po na itong ano, bus na nasakyan namin.
Much, much, much later.
Nasa Legarda na po kami mga kadilag.
After ng Legarda sa Manila, ay tayo naman papuntang Avenida para papuntang Baguio.
Doon tayo maghahanap ng bus. Kami po ay pababa na. At ang oras po ngayon ay four thirty-three A M na. Ilang oras din po ang inabot. Good morning, Philippines.
<laughs>
Uh, good morning, Vincent. Kami po ngayon ay sasakay ng jeep dito sa may Arellano. Papunta po sa Avenida.
Ganito po ang Maynila.
<laughs> Ang mga dating kolehiyala. Nakakamiss din po dito kahit papaano. Dito po yung Santa Catalina College. Katabi po ng Arellano. Yung aming dinadaanan. Ngayon po wala pang masyadong sasakyan at madaling araw pala ang.
Hindi na tayo.
Okay. Kala ko eh, didiretsuhin mo pa, masakit na sa braso. <laughs>
First time mo pinsan sa ano, Baguio?
Yay! Parehas kami first timer.
Wow!
Kami po pasakay na sa jeep. Ayan, at nasa Avenida na po kami. At kami po ay nakakita agad ng sakayan ng bus. Papunta po sa Baguio.
Habaan daw na ito ay S M Baguio.
Oh, wow.
So, ayun, mas malapit na baga doon na ating tutuluyan sa S M Baguio.
Oh, ten minutes walking laang. ten minutes walk.
Yan. Tapos ay aalis daw ito ay five thirty.
five thirty.
So thirty minutes.
Tamang-tama. Ah.
Okay, ano tayo?
Pagkababa po namin ng jeep ay by din agad. Kami naglakad lang ng konti.
Doon na.
Yeah, let's go, pinsan.
Hindi naman kaya ito ano, Baguio, Davao City.
<laughs> Wala yata ganun.
<laughs> Yan.
Nakaka-excite.
five thirty ba ano?
five thirty. Kami po ay sasakay na.
Maganda pinsan at maaga pong biyahe natin. Madaling araw. Maaga tayo makakadating doon.
Hmm.
Ano, din ka ulit minsan? Oo. One seat apart ulit tayo. One seat apart, okay. Walang tulagan.
<laughs> Sige, ako dito. <laughs> Iyak. Humiwalay din ng yun.
Ay,
Ah, may C R naman pala sila.
yeah, yan ang favorite ni Lipsray.
Ah, yun ang aking comfort ay.
So, habang kami pa ay nag-aantay ng biyahe ay nagkukwentuhan at mga excited. <laughs>
Uh, ano na lang, fifteen minutes.
Uh,
fifteen minutes na lang at tayo
fifteen minutes na lang.
uh,
ay papunta na ng Baguio. Masarap, masarap yung ganitong experience, yung D I Y.
hmm, hindi mo alam kung ano yung pupuntahan.
Yung
<laughs> So, ang stopover daw, parang narinig ko kanina ay sa Pangasinan.
Pangasinan.
Uh, So, sa isang trip ay dalawang lugar yung mapupuntahan natin.
Mm.
Ayan. At ako excited na.
Excited, yes. Ako rin.
<laughs>
Ganda ng biyahe natin na nito kasi.
Oo.
Oh, chill.
Saka ang, ang kagandahan pa ay walang napo-forecast na bagyo.
Oh, yan.
Hani, kahit tayo papuntang Baguio ay walang bagyo.
Tsaka napaka-smooth nga.
Hani.
Tama si Pinsan, walang hassle.
Yeah.
Bagay pagkasakay natin ng bus, tapos ay jeep, diretso agad dito sa bus. Hindi na tayo naghanap-hanap pa kung saan. Ay, first time lang po namin na babagyo.
First time D I Y ito na.
Oh.
Yeah.
Ayan, at mukhang paalis na po.
At inspirasyon. Kasama sa bawat tagumpay na ating naabot.
Yeah.
Paalis na. So tayo muna ay mag-pray. Okay.
Wow, paalis na po kami. <laughs> Exciting.
Ito pala ang Abilida.
Kami po ay tinikitan na. At ang pamasahe po doon ay six fifty ang isahan eh.
Murahan eh.
Mm. six fifty po. So yan, kami po ay nasa N L E X na. Wow, ganda ng view. Nasikat na po ang araw. Po ay nasa Pangasinan na at yan, nag-stop over po muna.
So time check ngayon ay nine four na.
For, uh,
So tayo ay bumiyahe mula Maynila ay five thirty, honey, six, seven, eight, nine.
mm,
So almost four hours na tayo mahigit. So siguro tayo muna dito na mag-breakfast.
bumabiyahe. Oo, mat na kayo Magutom na.
Honey. Oo, tayo po mag-coffee time.
Kami po ay pababa na. Oh! Saan tayo?
Dito, para ipagsalubong tayo.
Parang kantin din ito.
Ay, dito pala.
Mm. Wow!
Wow.
Pwede na tayo uwi.
<laughs>
Luzon pa.
Kami pa hahanap muna ng pagkain. Yan, at kami po ay pipili na ng aming umagahan. Ito yung kanila pong mga menu. Ako'y pagising-gising.
Hmm.
At tinitingnan ko yung kalsada.
Oo nga. Ako nga natutuwa sa'yo. Sabi ko pare ikaw ay excited.
Oo, malakas na.
At, oh, oh, dati tulog, tulog lang sa biyahe.
Pero nga na yun.
Ngayon, ini-enjoy.
Ako na yung mahina.
Mhm. Papili na kayo ng pang-ulam.
Ayan, at ito na po yung aming mga pagkain na in order. Sa akin po yung kaldereta, kay Lugsay lechon paksiw, kay Ate Olsay, ano yung isa?
Igado.
Igado. Kakain po muna kami.